Te.
ninety ka na?
Opo.
Di man halata malanggayon mo manggilayon.
Iyo nga ni, dai man ako pinangaralatan ki ninety na.
<laughs> Iyo, malanggayon mo manggilayon sa edad mong ninety. May mga aki ka?
Dai po, solo ako madam. Dai man kami naga
Pero ang mga paryentes mo yaon diyan sa Dapdap?
Opo.
Iyo.
Pero yan si bagarada naman, madam.
Iyo. Mga ano mga apelyido nindo?
Arana.
Ah?
Arana.
Arana?
Opo.
Pero malanggayon mo manggilayon sa edad mo yan. Di ako nakatubod na nobenta ka na.
<laughs>
Ano yun, parasimba ka man?
Ay, iyo po, ma'am.
Sain?
Yan.
Sa, pero di ka, naga, naga-jeep ka pa siring dide? Gitsa, Dapdap, ga-tricycle ka.
Tricycle, tri
Amo, ingat siya na pirmi. Ito balang swerte mo nga ni nakaabot kang ninety.
Iyo nga ni po, ma'am. Hira ki Diyos. Pangadyi sana pirmi kay mahal na ina.
Pero na, ano yan, nagaluto ka pa man.
Da,
Nagbabakal ka na sa naging pagkaon.
nagbabakal na sa piloto, tako man sana.
Kaya nga na, nagkaon ka na.
Iyo na po.
Di, ano, less rice ka talaga.
Iyo. Pero no banggi dai na ako nagkakakanin malo.
Ah, di ka na talaga kan pagbanggi. O ano ang advice mo sa mo ng mga aki pa para mag-edad kami nga ragta na edad mo?
Dito. Ah, um, ano, magdieta ka mo, bawalan ni bawasan doon mga taba.
Anong advice mo? Taba talaga.
Mm, maluto, primerang maluto.
Tapos, Primerang maluto. Eh, kaya ka man nag, ay, nag-high blood, high blood ka man.
Iyo, kaya dai na ako na, no banggi dai naman ako nagkakaon, madam, kaya maluto.
Hmm.
Tinapay na sana.
Pagbanggi.
Opo.
Ang, ang tinapay baga, kuan magrarayin, ano, carbs man, pero wala na.
Pero bakso white bread ang pigkakaon ko talagang sa high blood.
Hmm.
Daing ko niyan.
So, bawas pala sa karne.
Ah, lalo ng karne, madam, mga taba.
Bawas na ang karne, tapos mga taba-taba.
Gulay, prutas.
Iyo.
Mm.
Yan, mga nakukuha mo digdi, ano man ang pagkabakal mo, pagkaon?
Sira. Pagkakan ko buda, bulong. Ang important, bulong, importante ko ang bulong.
Hindi nga no? Bulong.
Saro.
So, pag-abot mo sa harong nindo, di ka naman nagluluto.
Dai na po.
May, marita, may harong ka, saan ang harong mo?
May arong-arong man ako sa Dapdap.
Saan duman?
Purok singko.
Purok singko. Di ang kapitan mo duman si, ano, si Sir Glenn.
Opo, yung baga ang pres.
Pero ka mag-guide na, ano, naabutan, kasabay ko sa lista kang senior citizen.
Dahil nga ni ako linista, pipirili duman, madam.
Pero, pero ano, dapat kasabay ka.
Yun na nga ni, at senior na ako dahil hindi man ako nalista.
Dahil ka nakalista. Magduman ka, magpalista ka.
Iyo na, pira na, nadudugi ko na.
Pero sa ngunya na bagyo, natawan ka ki relief.
Oo po, we araw ka ng mga mga may kalamidad, yun na kita.
May mga puro parentis ka man na yaon duman sa kataning nindo.
Dahil nagarada nagabot, madam, doon na lang ako.
Pero yung mga kapitbahay mo, paradaba ka man.
Aw, iyo, mga
Pero arang kagayunan si mo, naglalaba ka pa.
Iyo.
Ika naglalaba kang bado mo?
Opo.
Ayan, mag-ano, mag-ingat sila pirmi ta inspirasyon mi ka sa edad mo yan malangkasag mo pa.
<laughs> Hmm, nobenta na.
Iyo. Pero ano, at least may mga ano, nag na itatao ka man samo na inspirasyon sa edad mo yan, at least nag-edad ka kay arog kaiyan, dakulaon na bagay baga yan.
Iyo. Ang iba ngani dai na nakaabot ki singkwenta.
Correct. O ika hilingon mo nag-enjoy ka sa maglakaw-lakaw didi.
Sis So agom ko ngani nagadan itong akiyon pa, sesenta y nuwebe.
Wala kamo naging aki?
Wara, may diperensya kaya eh. Sabing baog.
O siya, sige.